Hello mga dudes, magandang hapon. So, hindi ko talaga kayang hindi gumawa ng sarili kong vlog. <laughs> Parang hindi kompleto araw ko pag hindi ako gumagawa mga dudes. Pasensya na po kay founder. <laughs> Ma'am Shell, sabi niyo naman po eh, pwede naman, di ba? So, wag lang tayo mga kapitbahay. <laughs> So mga dudes, dito, dito tayo sa may Valenzuela. So may isa lang tayo na pupuntahan. Ah, mababait din to mga customer namin to. Nandito tayo sa Karuhatan. So pupunta tayo ng De Leon. Ayan. So isa lang mga dudes. Okay na, panatag na yung kalooban ko. Makagawa lang ako ng isa. Ayos na. Parang hindi tayo sanay nang hindi gagawa ng isang linggo eh. <laughs> O tatlong araw o limang araw. Ayan. <clears throat> Isang tindahan lang po yung uh, ay bablog natin. Content natin. Nga pala, nagpapasalamat po ako sa inyo. Kay Ma'am Shell, kay Founder, J J Kulit, Ma'am Jane. Salamat sa tiwala ninyo sa akin. <clears throat> Hindi ako mapalagay pag hindi ako gumagawa ng content ko mga dudes. <clears throat> Sana pagpalain tayo mga dudes.
Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nagtiwala sa akin. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sa sobrang dami nyo po. Si Dudes, nakabartolina pa. Hindi pa natin alam kung kailan tayo lalaya. Kailan tayo mapapiyansahan. <laughs> Ay, ang cute ng aso. Aso puti eh. Marumihin. Itong lugar na to mga dudes, madalas kong binablog to. Every Friday, nandito tayo. Dito na tayo mga dudes sa De Leon. Lungsod ng Valenzuela.
Iyam. Iyam Street.
<clears throat> Minsan ko na rin na-vlog to mga dudes na dito kayo lalabas eh. Pagkagaling kayo ng Espanya. Yan. Itong kanto na to. Lapit na tayo mga dudes. Independence Street. Ako, wala yung mga kakosa natin mga dudes. So bababa tayo. Okay. Bababa tayo mga dudes para buksan natin. Wait lang, wait lang, wait. Wala yung mga kosa natin. Yun. Bumblebee! Magmamaniobra muna. Boss, boss. <laughs> Ala te. Aga no? Oo nga eh. Wala traffic. <laughs> Wala yung mga tropa natin dito mga dudes. Okay. Ay, lock natin. Mamaya eh, mahirap na.
Aga.
Saan sila Jerry?
Jerry absent. Si Archie, nasa truck.
Ah.
Ba, wala nang laman ah.
Wala na. Tignan mga dudes oh. Oh. Oh, malabo. Malabo.
Ayan na lang, oh.
Last trip.
Last trip. Hindi, meron pa naman ito lang, oh. Sa ten Avenue. <laughs> Yeah. Ipit ko lang kaya.
Ano na?
Oo. Sipag talaga ni tropa, oh. Eh, mga kosa ko. Ha? Mga ku mga kosa kong mga kumukusa. <laughs>
Five square, eight square, zero. Pero nga ano, ano, balikan mo, balikan mo. Oh, ani.
Search mo, Dudz T V.
Ah, three meters. Ito yan eh. Two. Oh, repeat lang po. Ball ball, ball.
Trose.
Wala.
Two.
Ito. Para ball join yan.
Four. Six. Eight. Ten. One.
Five screw. One, two, four,
Oh, ganito lang yung hanap buhay ni Dudes, mga mga dudes.
Square.
<laughs> Sipag ah. Ah, sipag natin, ah. Ano, ano ibig sabihin yan?
Pare, pare.
Ah, yun pala. Mga ano, mga taktika. <laughs> Basang-basa na pag mga ganyan, ano. Okay. Thank you, te.
Thank you.
Okay. Next natin, mga dudes. Alam na. Sipag talaga, oh. Oh.
Pare.
Ah. <laughs> Okay. Alright. Alright. Okay. Ah, see? Ganito lang ang hanap buhay ni Dudes.
Ang trabaho, parang ginagawa mong libangan lang. Huwag masyadong sineseryoso. Di ba? Ang trabaho, parang nilibangan lang, hindi, hindi masyadong sineseryoso, para hindi nararamdaman ng pagod.
Oo.
Oo, di ba? <laughs> So, tapos na tayo nito mga dudes. So, ika nga sabi ko, hanggang dito lang tayo. Isa lang ang gagawin ko, content ko. So, hanggang dito lang ang vlog natin mga dudes. Maraming salamat ulit sa walang sawang panonood. God bless po. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye!